Good morning! Dito po ako sa bukid nung, I think mga Vietnamese yata to. Namili ako ng mga gulay dito eh. Para iluto ko ngayon. Ayan, may dalang ampalaya to. Mga ampalaya. So dito ay, ayan, may trailer po sila rito. Yan ang tirahan ng mga farmers. Malaki rin siyang farm. May mga greenhouse po sila roon, no? Mga lalagyan ng mga tanim. Yung mga tanim na ampalaya, talong, squash, para hindi masyadong lamigin. Ayan, nag-harvest yung isa, oh. Dalawa ba? Ito, maliliit na talong sila, oh. Maliliit. Bamboo shoots.
So ayan po, at binoil ko yung mga ano, yung mga vines ng ampalaya. At gagawin ko siyang spray doon sa halaman. Experiment. Kasi napansin ko yung daga, hindi kinakain yung bunga ng ampalaya, samantalang yung ibang mga halaman po o mga gulay sa likuran katulad ng mga patola, talong, saluyot, pati yung bunga ng saluyot. Kinakain po nila, ano pa ba yun, melon, kahit yung kangkong, dahon ng kangkong kinakain po nila. Pero ito, iniwasan nila yung ano, yung bunga niya. Kaya naman naisip ko na sabi ko, subukan ko nga ano, gamitin to. Kasi ginagamit ko yung ano, yung mga herb na to, yung tanglad. Yung pong tanglad, pinang-spray ko sa mga insekto. Nilalayuan po nila yung ano, yung mga dahon na na-sprayan. Kasi yung mga langgam inaakyat yun, pero pag may spray na, lumalayo po sila, iniiwasan na nilang puntahan uli. So ngayon sabi ko baka itong ampalaya na to ay mahusay din sa ano, mga insekto. Kung takot yung daga, mas matatakot siguro yung mga insekto katulad ng mga aphids, yung mga kulay puti. So susubukan po natin. So kung maaari, wala akong gustong sayangin dito sa mga ano eh, mga halaman, saka yung mga recyclable, mga waste namin sa bahay. Yan, ilalagay ko na naman sa halaman to at saka doon sa compost.
Ewan ko dito po sa Amerika, wala pong nasasayang, pati yung mga kahoy na pinuputol nila na akala mo hindi na mapapakinabangan ay dinudurog po nila tapos nilalagay uli sa lupa yung mga durog na mulch. Mulch po tawag doon, para bang yung nagsibak ka ng kahoy na o yung tinadtad na kahoy tapos napakapino. Nilalagay uli sa ano, sa mga lupa. Hindi po nila tinatapon, pinanggagawang parang nagiging dekorasyon na rin siya eh. So ito po yung ano, yung ampalaya. Nilagyan ko ng yelo para hindi tuloy-tuloy yung pagkakaluto niya. Ngayon nilalagay ko po siya sa Ziploc. So gagamitin po namin ito sa winter kasi pag winter dito, mahirap ang mga gulay na mga ornamental plants o kaya yung tropical plants. So sa Pilipinas, ganun din po yung nangyayari. Mahirap din ang mga gulay kaya dapat may mga greenhouse din dyan eh, na pwede kang magtanim kahit na yung tag-ulan. Kasi pag tag-ulan, nagmamahal na yung mga gulay eh. So ito po yung nagawa kong ano, ampalaya. Nilagay ko lang sa Ziploc. Ayan. So pag winter, yan ang gagamitin namin sa gulay. So ilalagay lang namin sa ano, sa freezer. Pag kailangan, kuha ka lang ng isang Ziploc. So pwedeng gawin to sa Pilipinas, ilagay sa freezer. Lalo na sa mga syudad kasi mahirap ang gulay minsan. So ayan, may gulay ako. So kung mamamasyal ka sa probinsya, mamitas ka ng mga gulay, tapos ganito po ang gawin mo. Yung gawin ninyo. Ayan. Okay. So ito naman po yung pinaglagaan ko ng mga ano, sanga ng ampalaya. At saka yung pinaglagaan ko rin ng mga gulay ng ampalaya. Gagamitin ko siya sa ano, sa pang-spray ng mga pananim. So ito naman yung mga sanga, ilalagay ko naman sa compost. So yan, wala pong sayang sa ano, sa mga materyales dito na ayan, katulad ng mga yan na tira-tira ng mga gulay, pagkain, ilalagay ko naman sa compost. Hi, Peach. How are you? How are you, Peach? How are you?
So ito po yung aking compost. Ay, maraming gulay sa ilalim yan eh, pero tinabunan ko siya ng topsoil. Ito yung topsoil, oh. Ay, may mga grapes dyan, may saging na hindi naubos, kanin, carrots, yung eggshells. So ito po yung ano, mga tanim dito sa likuran ng bahay, mga gulay. Na marami po dati itong ano, yung mga itim-itim na insekto. So ngayon, inisprayan ko siya ng tanglad na mayroong vinegar at saka yung konting laundry soap. Iniiwasan na po nila yung marami to dati, makapal to eh. Wala na, konti na lang. Ang ganda ng bulaklak nito. Ito yung ang Ilocano nito parda, pero sa Tagalog hindi ko po alam eh. Mayroon akong ano rito, mayroon po akong bay leaves. Hindi ko pa na-harvest. Ayan, ang kapal niya na oh. Isang araw ay i-harvest po natin to. Pero kailangan ibilad to. Kailangan ma-harvest ko na to ngayon para mabilad siya eh. Kasi lalamig na eh. Kailangan naka ano siya, nakahang. Kailangan ko siyang i-harvest. So ito po yung ano, yung tanglad. Ilalagay ko na lang dito yung ano, yung ampalaya, yung ano niya, yung pinagsabawan ng ampalaya. Paghahaluin ko na dyan.
So ito yung mga ano, insekto na ano na bang tawag dito, yung kulay puti na yan, oh. Kalimutan ko na. Ayan, pati bulaklak mayroon po siya, oh. Ito, ang dami rito sa talong na to. Ayan, may mga langgam pa. So yung langgam, pinupuntahan niya kung nasaan yung mga insekto na yan eh. Kasi sinasabi po nila na yung mga area na yan ay matamis. May nakakain yung mga insekto na yan. Tapos yung langgam, nakikikain din po siya. Ito, ang dami nito. Ang ganda ng bulaklak. Itong mga talong na to kailangan ko na rin pitasin at sila yung magiging ano, pananim next year. So, inisprayhan ko po itong mga bulaklak at saka itong mga dahon na may mga langgam. At saka yung may mga puti-puti nga na yan. Napansin ko itong mga langgam ay namatay. So, ang ginamit ko itong, yung nga, pinaglagaan ko ng dahon ng ampalaya at saka yung mga sanga-sanga niya. Nilagay ko rito. Tapos nilagyan ko ng kaunting, kaunting suka at saka kaunting yung sabon na panlaba. Namatay po yung mga langgam, oh.
Ayan yung mga itim na yan. Mga langgam po yan mga yan eh. Oh. Ayan. So namatay po sila. Pati rito, oh. Yung mga itim na yan. Mga langgam po yan eh. Namatay sila oh. Kaya pala sabi ko pag na-sprayhan ko iniiwasan nila. Yung pala namamatay na rin sila. Hanggang dito oh. Yan mga itim na yan. Mga langgam po yan. Namatay po siya. Tumigil siya sa ano sa paggalaw yung maliit na aphids yan oh. Yan yung langgam naman sa kanan. Namatay po sila.